Gladys, meron na bang ginagawang hakbang ang LGU dyan para matugunan yung maaaring maging kakulangan sa mga ayuda para sa mga evacuee?
Victor, upang matugunan ito ay minamadali na ng Canlaon City Local Government Unit ang pagproseso ng kanilang Quick Response Fund, especially andyan ang posibilidad na madagdagan pa ang bilang ng mga evacuees sa Canlaon City kung sakaling iaakyat man sa Alert Level 4 ang Bulkang Kanlaon. At bukod dito, ay lumapit na rin sila sa Provincial Office ng Negros Oriental upang mabigyan sila ng financial assistance. Paubos na ang pondong ginagamit ng Canlaon City para alalayan ang mga pamilyang inilikas mula sa kanilang tahanan dahil sa pag-aalboroto ng Bulkang Kanlaon simula noong December 9. Ayon kay Edna Luma Campo ng Public Information Office ng Canlaon City, hanggang 12 araw na lamang ang kayang abutin ng kanilang pondo sa ngayon.
The challenges po naman po is the needs of the evacuees po because when it comes to the food, mga ganyan, actually for us sa ngayon, we can only accommodate them within 12 days.
Mahihirapan na silang matustusan ang araw-araw na pangangailangan ng halos 2,000 na
Ngayon.
When it comes po sa financial aspect po, yung 30 million na binigay ng national government last year, it was already exhausted na po. Kaya po this year, hopefully, the province of Negros Oriental will already augment financial aid to us, especially na nag-allocate din ng national government ng 30 million to them.
Proseso ng kanilang Quick Response Fund sa taong ito para agad na magamit lalo't hindi pa sigurado kung kailan makakabalik sa kanilang mga tahanan ang mga evacuee dahil sa nagpapatuloy na aktibidad ng bulkan. Lumapit na rin ang LGU sa pamahalaang panlalawigan ng Negros Oriental upang mabigyan sila ng pinansyal na tulong. Malaking tulong naman ang family food packs at non-food items na binibigay ng Department of Social Welfare and Development upang kahit papaano ay matugunan ang pangunahing pangangailangan ng mga apektadong residente. As of Monday, may nakapreposition na ang ahensya na higit 40,000 family food packs at halos 9,000 non-food items para sa dalawang probinsya ng Negros Island. Pagtitiyak ng DSWD, nakahanda sila para maibigay ang pangangailangan ng mga evacuee, lalo na sa posibilidad na pagsasagawa ng Plan Exodus sa lungsod kung iaakyat sa Alert Level 4 ang bulkan at inaasahang aakyat sa 33,000 o higit pa ang madaragdag na bilang ng mga evacuee sa Canlaon City. Bukod sa pondo, hamon rin sa Canlaon City ang pagpapanatili sa mga residente sa mga designated evacuation areas dahil sa pag-aalala sa kanilang naiwang kabuhayan na pagsasaka. Sa tala ng LGU, higit 2,000 pamilya ang nangangailangang bigyan ng alternatibong kabuhayan.
May tinahasa na po yung local chief executive namin to coordinate with the DSWD as well when it comes to their livelihood as well na affected, and also the Department of Agriculture, ganyan po. And we also wrote a letter to the President as well for assistance for the family, for them to have a capital sa kanila pong pangkabuhayan.
Sa ngayon ay patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Canlaon City LGU sa DOST PHIVOLCS upang magpadala ng mga kinatawan sa mga evacuation center at ipaliwanag ang kahalagahan ng kanilang pananatili sa mga evacuation areas. Ang Canlaon City ay isa sa mga lugar na maaapektuhan sa posibleng malakas na pagsabog ng bulkan. Samantala, sa bahagi naman ng La Castellana, idinadaing na ng mga evacuee ang makabalik na sana sila sa kanilang tahanan para makapagtrabaho na uli. Bagaman na ibibigay ng LGU ang kanilang pangunahing pangangailangan, ay umaasa silang makabalik na sa kanilang lugar upang makapagtrabaho na ulit at masuportahan ang kanilang pamilya.
Sana hindi na pumutok yung bulkan para hindi na kami makaalis-alis sa aming lugar. Tuloy-tuloy yung hanap buhay namin. Siyempre, marami kaming anak na pinag-aaral. Financial sa pagbalik ng eskwela sa college. Kasi siyempre, ang anak ko, yung sa ibang lugar, hindi naman naapektuhan ng bulkan eh. Di, papasok na sa 13, wala kaming mabibigay na allowance. Ganun ang problema namin dito kasi hindi ba kami makahanap buhay dito.
Sa kasalukuyan, higit 2,000 pamilya ang nasa evacuation centers mula sa 5 barangay ng La Castellana na nasa 4 to 6 kilometer permanent danger zone o PDZ ng bulkan. At kung iakyat sa mas mataas na alert level ang Canlaon, 9 na barangay mula sa lungsod ang kailangang ilikas, kung saan aabot na sa 37,000 individuals. Victor, sa nakalipas na 24 oras, ang DOST PHIVOLCS ay nakapagtala ng 28 volcanic earthquakes at 7 pagbuga ng abo. Itong pagbuga ng abo, Victor, ay isa sa mga parameters na binabantayan ng PHIVOLCS kung iaakyat sa alert level 4 ang bulkan dahil nangangahulugan ito na may magma na gumagalaw. At bukod dito, binabantayan din ang volcanic earthquake at ang pamamaga ng bulkan dahil sa sustained na aktibidad ng mga nasabing parameters, Victor, andyan ang posibilidad na magkaroon ng malakas na pagsabog. At kung iaakyat man sa alert level 4 ang bulkan, mas lalawak pa ang lugar na kinakailangang magpatupad ng paglikas, at least nasa 10 kilometers danger zone mula sa bulkan o higit pa. Sa nakalipas na o sa huling pagsabog ng bulkan noong December 9, Victor, ay nilinaw naman ng DOST PHIVOLCS na walang lahar flow na nangyari dahil konting materials lamang ang ibinuga nito at wala namang malakas na pag-ulan na naranasan dito sa paligid ng Negros Island. Victor?
Maraming salamat, Gladys Tuabi.